Unsa imong ikasulti sa ayuda sa D Y S S?
Daghang salamat sa D Y S S nga inyo kong gihatagan og ayuda. Perti gyud na akong kurata.
Wow, thank you, ma.
Daghang salamat sa usa ka libo akong natawa sa D Y S S.
Busy kay si Mama Maria gumikan na niya ang negosyo pero maminaw ni siya nato no sa tuang uh, radio, matanaw sa ni siya sa itong F B sa D Y S S sa Super Radyo. Salamat kay Mama.
Oh, salamat kay sir. Daghang kayong salamat sa J M A.
D Y S S Super Radyo.
Super Radyo.
Daghang salamat sa ayuda sa D Y S S Super Radyo. Dako jud ko kayo pasalamat nga nakuratan na jud ko.
Nagpasalamat sa Super Radyo D Y S S sa ilang pakurat nga one thousand peso. Daghang salamat.
Ug ang atong makuratan sa one thousand pesos. Sir, ikaw ang mananaog karon sa pakurat, sir.
Salamat sa D Y S S sa inyong pakurat.
Ato ni siyang hatagan og usa ka libo ka pesos nga ayuda gikan sa D Y S S. Salamat kayo sa ayuda, Sir Gab, Sir Lloyd. Salamat kayo.
Ara ni Ara. Thank you. Salamat. Salamat kayo. Nakuratan ko.
Sa atong mga silingan ini nga maminaw aron pud sila makadawat og usa ka libo.
Salamat sa D Y S S.
Oh, oh. Yeah, pwede mo mga silingan ano?
Ayaw, itong mga silingan ako, maminaw na sa D Y S S kaya makadawat ko sila one thousand pesos.
Yay! Daghang salamat.
Nagpasalamat sa Super Radyo para natin. Thank you, Super Radyo. Thank you, Super Radyo.
Thank you so much, mga kapuso, na sa inyong kanunay na pagsuporta sa itong mga news programs, dramas, and as well as itong on-the-spot pakurat, no? Diri lang sa D Y S S Super Radyo G M A. So I'm requesting, no, mga kapuso, to please, please, please like and follow our Facebook page mo ang D Y S S Space Super Space Radyo Space G M A. So all caps na siya tanan, mga kapuso, no? Again, D Y S S Space Super Space Radyo Space G M A. And also do not forget to share sa atong mga posts and also atong mga live streaming. So this has been um, Baby Chinita Nolita Angel. Dapat totoo. Bye!